Early sign na pa-overheat na ang kotse. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, may nag-question lang sa akin, ano daw ba yung early sign pag pa-overheat na ang isang sasakyan? Well, isa sa mapapansin mo pag nag-overheat na ang sasakyan, eh mawawala yung lamig ng inyong aircon. Magiging blower na lang yan. Then eventually, pag naging blower yan, depende kasi to sa kotse, no? May mga kotse kasi na ilaw lang, nagre-red temp lang siya. Yung iba naman, may dial o yung iba may bar, no? So, usually, pag nawala yung lamig ng aircon o naging blower lang yung aircon, that's one of the most early sign, ano, na nag-overheat na ang inyong sasakyan. Now, kung may bar type yan, possible na tumaas yan, or kung dial type yan, eh, tumaas yun, ano? Or sa iba naman, yun nga, pwedeng mag-red temperature. Now, pag nag-red temperature yan sa inyong dashboard, I highly recommend, ano, kung sakali man na hindi nyo talaga alam yung gagawin, itabi nyo na kagad at patayin nyo na kagad yung makina. Huwag nyo nang piliting itakbo yan. Kasi ganito yan. Now, sabihin na natin, sige, nag-red temp, itatakbo mo pa. Ano yung susunod na mangyayari dyan? There's a possibility na umusok o magkaroon ng white smoke dyan sa harap ng inyong engine bay. So makikita mo yan. Usually makikita mo yan. Then, mapapansin mo rin na may tubig. Kumbaga pag lumabas ka, mapapansin mo at binuksan mo yung cover sa iyong engine, no? Mapapansin mo yung coolant mo kukulo yun, kumukulo and matatapon hanggang to the point na maubos yun. Now, pag naubos yun, there's a tendency na mag-off ang inyong engine. Doon na yung pinakamalaking problema. Pag naabutan ka ng pagka-off ng engine, there's a tendency na pag yan ay nagawa ulit, wala nang assurance na okay pa yung inyong makina. Pwedeng yan ay matap overhaul o ma-overhaul, no? So, yun yung pinakaiiwasan sana natin. Kaya, pag naglamlam yung iyong aircon, maybe maging conscious na tayo. At pag nakita nating tumataas na yung temperature or umilaw na yung red temperature, itabi nyo na kagad at i-off ninyo ang makina. So now, ano ba yung mga posibleng parts, no, na nagiging problema? Well, commonly sa mga front wheel drive na kotse, ang pinaka nagiging main issue dyan is yung kanilang auxiliary fan motor. Humihinto yung auxiliary fan motor, especially kung more than 50,000 kilometers na yung tinakbo ng inyong kotse. Usually kasi yung auxiliary fan motor, yan yung nagpapalamig ng ating radiator. Now, pag yan ay huminto, Okay? Or sabihin na natin yan ay bumagal ang takbo, there's a tendency na tumaas yung temperature niyan. Well, may mga time naman na may early sign naman yung ating auxiliary fan motor pag pasira na yan. Pwedeng kumakalog yan, pwedeng pag nasa traffic light ka, na stop and go situation yung takbo ng inyong sasakyan, eh humihina yung lamig ng inyong aircon. So doon pa lang sana nagiging conscious na tayo. Pero usually, yung auxiliary fan motor sa mix city driving and highway driving, mga 70 to 100,000 kilometers, tsaka naman bumibigay yan. Pero pinaka-early niyan, most of the time is mga 50,000 kilometers. Kaya yun mga paps, no, isa yan sa mga common, ano. Second na possible issue rin dyan is pag nagtatagas na ng coolant yung inyong radiator, or pwede rin naman yung inyong thermostat ay barado, or sabihin na natin hindi na siya nag-o-open. So pwede rin mag-cause din yan ng overheat, no? Or yun, pwede rin kung hindi nyo chini-change oil o hindi nyo mini-maintenance yung inyong sasakyan. So pwede rin mag-cause yan ng overheat, no? So yun mga paps, no? As much as possible, pag nakita ninyo o naramdaman ninyo na oops, nagbo-blower na lang yung aircon ko, walang lamig, maging conscious na kayo. Baka nag-overheat na ang inyong sasakyan. At yun nga. Now, ito, isang suggestion ko sa inyo, no? Kung merong heater yung inyong sasakyan, okay, posibleng maitakbo nyo pa yung inyong sasakyan kahit sira ang inyong auxiliary fan motor. So, kailangan nyo lang itaas yung blower at ilagay sa heater. So, may tendency kung may dial type yan, pwedeng bumaba yung temperature. Or pwede rin naman kung nagre-red temperature yan, pwedeng mawala yun. So, yun yung isang posibleng yung pwedeng gawin. Pero kung wala kayong heater, medyo kailangan talaga, hindi ko naman sasabing kailangan nyo maging expert, ano. Although maitatakbo naman yun, pero ako as much as possible, hindi ko na i-recommend, especially kung hindi nyo naman experience yung pagtakbo ng isang sasakyan na may problema sa o nag-o-overheat, ano. As much as possible sana, kung sakali, dalhin nyo na lang do sa, kung may ano, mas maganda, isi-service na lang yan, no, or ipatowing nyo na lang para at least masigurado na wala pang mas malaking further damage. Kasi pag na-overhaul yan, eh malaki-laking gastos na yan. Hindi na biro yung gastos, ano. Unlike kung auxiliary fan motor lang yung naging issue, usually mga siguro kasama labor, mga 3,000 to 4,000 lang yon. Pero pag yan ay na-overhaul, eh good luck na lang ang 20,000 mo dyan siguro. Okay? So yun mga paps, no? Yun yung isang early sign, ano? Actually, marami pang posibleng sign. Yung isa pang sign dyan is yung pwedeng, yung iba, eh, Actually pag overheat na to eh, yung ano, humihina na yung makina. <laughs> Pwede rin yun, ano, kung wala mang ano, kasi may mga sasakyan din na sira yung temperature gauge nila. So sadly, <laughs> medyo ano yun, medyo nakakalungkot yun. Actually yun, water pump, pwede rin din pala maging cause ng pag-overheat, ano, pag naupod na yung blade nun. Pero usually, ano eh, means kapabayaan na rin yun pag hindi kayo nagpapalit ng coolant or laging tap water lang yung ginagamit ninyo, pwede rin magka-problema kayo dyan. So ngayon mga paps, no, magsasagot na naman tayo ng mga tanong, no, na regarding sa overheat, ano. At ito, isa sa mga question, ano, nag-overheat yung aking sasakyan pag may thermostat, ano yung posibleng issue? Well, <laughs> ano no, siguro in-experiment mo yung sasakyan mo, no, nung walang thermostat, hindi nag-overheat, pero yung sasakyan mo nag-overheat pag may thermostat, no? Well, maraming posibleng issue dyan, ano? Baka yung thermostat ang may problema, baka hindi siya nag-o-open or hindi nagpo-fully open. Pwede ring may problema ka sa iyong radiator, baka barado yung iyong radiator. Pwede ring may problema ka sa iyong water pump, baka naman wala nang ipin yung water pump mo kaya mahina na siya mag-pump. So yun mga paps, no, dapat anuhin nyo yun, tignan nyo yung ano, kasi hindi rin solusyon, ano, yung kumbaga iba kasi tanggalin na lang natin yung thermostat mo para ano, hindi na mag-overheat yan. Hindi yun solusyon mga paps, no, kasi yung sasakyan mo nung binili mo yan may thermostat naman, eh, hindi naman nag-overheat, di ba? So hindi mo dapat tanggalin yon. Dapat check mo kung ano talaga yung nagiging problema. O yun, then my next question is, kulay red yung aking coolant, pwede bang haluan ng kulay green? Well, ako, I will not recommend, ano, pero kung no option, pwede. Pero kung sakali man, kung red yan, red yung ilalagay mo. Kung blue yan, blue yung ilalagay mo sana, no? Although meron namang mga coolant na kahit saan daw multicolor. Pero as much as possible, kung anong kulay, kung ano yung specs ng coolant na nandiyan sa kotse mo, yun yung ilagay mo para wala kang maging problema, ano. So yun mga paps, no, kung nagustuhan nyo yung video, paki-like, and sana hindi tayo mag-overheat, ano. At keep safe mga paps, and don't forget pala to like this video. You can share this video, especially sa mga new car owners. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.